Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Aquarius friend for October twenty twenty-three, Money, Love, Career. Marami pong salamat, one K subscribers na tayo and marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta at nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga bago pang video na i-upload ko. So, tingnan natin for at Aquarius. Aquarius friend, spirit guide. Okay, we have Six of Water. Memories from your history or childhood, issues regarding children, romanticizing the past. Okay, check pa natin. We have life experience. So, I can feel, no, um, ang daming-dami niyong iniisip ngayon, Aquarius, na problema. It's all about, ano eh, from the past pa, no? Inaalala mo yung mga experience mo, um, sa magulang mo, sa trato nila sa'yo. Ngayong buwan na to, ayan, talagang iiral lahat ng mga sakit na naramdaman mo, no? Mga pagkukulang, inabandona ka ba, iniwan ka ng magulang mo. And ayan, babalik lahat ng mga alaalang yan sa'yo, no? So, ba't sinasabi dito ng, uh, ni, ng ating card, no, na, um, try to move forward na, no? Kung ano man yung mga, um, pinagdaanan mo ng napakatagal na panahon, ng kabataan mo, ng childhood mo, ayan, gawin mo na lang siyang lessons, no? Para hindi na maulit yan. I can feel na yung iba dito is napaka-worse talaga, no? Pero kung ayaw mo nang maulit yan, um, wag mo nang iparanas, no? Wag mo nang iparanas sa anak mo yung mga bagay na yan. Baka kasi yung iba is, alam mo yun, may galit ka pa sa nakaraan, may galit ka sa magulang mo. Kaiisip mo ng kaiisip ng mga ganyang bagay is, alam mo yun, napapa-experience mo na pala sa ama, sa mga anak mo kung ano man yung na-experience mo from the past. And ingatan mo rin sila, baka inabuso ka dito is baka may ibang tao na rin umaabuso sa anak mo. Okay? So, Ayan, ingatan mo sila. Um, the way na gusto kang inga, the way na gusto mong ingatan yung sarili mo or ingatan ka ng magulang mo. Okay, tignan pa natin. Napaka-harsh ano, but it's a reality naman ng buhay na may mga ganyan talagang ang pinagdadaanan or pinagdaanan ang ang iba sa atin, no? So, baka ikaw to na bata ka or nanonood ka sa akin, siguro dapat above eighteen na yung mga nanonood sa atin, ano? Na baka may na-experience kayo ngayon na hindi maganda, no? So, kailangan yung um, pagkatiwalaan kung nasa pamilya man niyang gumagawa sa inyo ng hindi maganda. Ayan, try to approach your teacher, no? Um, huwag niyong ipagsawalang bahala, huwag kayong matakot. Tibayan niyo yung inyong loob. So, we have here the Page of Air. So, may mga, um, sa pagdating to sa trabaho, guys, na may mga challenge, challenging, um, ano ngayon, na mangyayari sa inyong career, no? Um, kaila-, kailangan maging matibay. Maging matibay kayo dito, guys, no? Maging honest kayo sa kung ano man yung napagda-, mapagdadaanan nyo sa inyong, um, trabaho, sa inyong kaperahan. Um, be logical, ano? So, kailangan mo ng plano, no? Planong talagang ikakabuti mo or ikakabuti ng trabaho mo or the more pa na ikaka-improve ng sarili mo at ng trabaho mo at ng iyong kaperahan. So, marami ditong ano eh, mga pagbabago pa or may delays ka ring mararanasan dito. Baka promotion na matagal mo nang inaantay, so hindi mo pa makukuha ngayon, Aquarius. But you need to be, ano, remain, um, thoughtful, ano, and truthful. You, you need to be remain honest. So, wag matigas ang iyong ulo, no? Para makuha mo or ma-achieve mo yung mga gusto mo or pangarap mo sa buhay. Na alam mo yun, ang tagal-tagal mo nang inaantay. So, meron tayo ditong Seven of Fire. Defend your beliefs and decision. Stand your ground. Choose your battles wisely. Dahil nga, napaka-challenging ngayon, no, ng mangyayari sa inyong kaperahan, sa inyong career. Lalong-lalo na sa inyong career, may mga struggles kang mararanasan ngayon. Siguro ma- masyadong nakaka-pressure. Mape-pressure at mape-pressure ka ngayong buwan na to sa iyong trabaho.
Ang daming magiging papasok na problema, pero alam mo yun, maging honest ka lang sa trabaho mo. Lalong-lalo na may mga hawak dyan sa, ng inventory or nagtatrabaho sa loob ng bahay, ano, baka means, baka itry ka ng boss mo sa malaking pera, no? Or may, basta itatry ka nga, kanya ngayon. Ayan. So, kaya may delays pa dito, eh, no? Tinetest pa yung pagiging faithful mo sa trabaho, yung loyalty mo when it comes to career. So, sinasabi, choose your battle wisely. So, may mga ano rin dito, may mga bagay kang kailangan mong labanan or bagay na kailangan mong ano eh, panindigan. May mga struggles naman dyan, may mga challenges dyan na hindi, alam mo yun, hindi lahat ng tao is kailangan mong patulan. No? May mga tao ka dito dapat na i-ignore, baka kasi makasira lang sila sa iyo lalo. No? Hindi lahat is yung pinapatulan, ano? Hindi lahat ng tao, hindi lahat ng mga, um, negative na people sa paligid mo is kailangan mong patulan, okay? So, masasayang lang yung energy and effort mo dyan, um, Aquarius. So, ang i-priority mo, yung career mo, yung ikagaganda ng iyong career, ikalalago ng iyong kaperahan. Huwag yung mga taong, alam mo yun, mauubos lang yung oras mo. So, we have here the Six of Earth. So, ayan no, may mga, may delays man na mangyayari sa'yo, pero alam mo yun, makukuha at makukuha mo rin yung matagal mo nang hinahangad. Siguro may pag-increase ng sahod, promotions, may marireceive kang blessings from the universe, ano. Um, maraming, eh, marami ring taong mag-e-effort sa'yo para tulungan ka, magbigay ng blessings, maraming magpapakita ng pagmamahal ngayon, bagong career and bagong opportunity. Kung ano man tong mga loan na inaantay nyo, Aquarius, ayan, no, marireceive nyo na sa S S S ba yan, kung ano man yung loan na yan. And yung iba is, ayan, no, makakapagbayad pa ng mga utang, no? Yung iba dito is bayad utang yung nararamdaman din, ano? <laughs> So, tingnan pa natin, Aquarius. More messages. More messages, Spirit Guide for Aquarius. Okay, we have Two of Earth. Too much going on at once. The need to make a decision. Consider a more playful approach. So, for some of the Aquarius, no, lalong-lalo na sa mga in a relationship, no, um, ayan, kailangan nyo ng effort, kailangan nyo ng oras sa mga taong minamahal ninyo. Kung may marireceive man kayong blessings ngayon, no, try nyo silang bilhan ng kung ano-ano dahil kahit simpleng bagay lang yan. Um, alam mo yun, basta nag-effort ka kahit simpleng bagay yan, talagang ma, ah, ano, maa-appreciate ka nila. Okay? So, wala yan sa laking perang igagastos nyo sa kanila eh. Kahit bilhan mo lang yan ng isang pirasong bulaklak, ayan, nagkulang ka man ng oras sa kanila, no? Ayan, magkaroon ka ngayon ng ano sa kanila, oras. Kasi I, I feel na ang tagal mong nag-ano eh, talagang nagtrabaho ng nagtrabaho. Alam mo yung nagpursige ka lang ng trabaho, naubusan ka na ng oras sa iyong pamilya, sa iyong karelasyon. Kaya sana ngayong buwan na to, ayan, punan mo yung mga pagkukulang mo, um, Aquarius. And yung iba naman dito, siya, ayan, kailangan nyo ng vacation, ano? Yayain nyo yung pamilya nyo, yung kapartner nyo na magbakasyon. Kasi may mga marireceive naman kayo ditong gifts and mga kaperahan, ano? So, kailangan nyo rin ng meditations. It's all about your relationship, ano? Kung ano man yung mga pag-aaway nyo, i-heal nyo na yan, mag-move forward na kayo. Yan, para sa mga single, ayan, may mga bagong parating na mga love life ngayon. Huwag nyo nang i-miss yung opportunity na magkaroon ng panibagong relasyon ngayon. Um, <laughs> Aquarius. Okay, more messages for Aquarius. Renewal, see? Kung ano man yung mga pinagdaanan nyo, Aquarius, ayan, kailangan nyong balikan lahat ng mga struggle sa buhay nyo, mga pinagdaanan nyo ngayong buwan na to sa mga in a relationship, may ka-live-in, married, ayan, no? Kailangan nyo ng assessment, i-evaluate nyo, i-review nyo lahat ng struggles and challenges. Kasi kung ano man tong direct, um, decision making na to, no, na gusto nyo na bang maghiwalay, ayan, kailangan nyo munang balikan, no? Kasi baka maayos pa yung pinagdadaanan nyo ngayon, Aquarius. So, magtiwala lang kayo sa taas. Ayan, lagi naman niya kayong ginagabayan, kaya nalalagpasan nyo yung mga struggles and challenges. Ngayon pa ba kayo bibitaw, di ba, Aquarius? So, sana po may napulot kayong messages, gabay, um, for this video, Aquarius. So, yun lamang po. Thank you for watching. Bye-bye!